Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naging maingay na naman nga na po si Draymond Green sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pipirma na nga na po ng kontrata sa Los Angeles Lakers ang kanilang superstar. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po si Draymond Green sa rason ng pagkapanalo ng Golden State Warriors sa kanilang game laban sa Lakers, gayong nakapagtala lang naman nga po ito ng 15 points, 6 rebounds at 10 assists sa kanyang 5 out of 5 shooting sa 3-point line. Kaya dahil nga po sa naging performance niyang ito ay hindi na rin naman nga po niya napigilan pa ang kanyang sarili na maging maingay muli sa NBA. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang podcast, bagamat man nga po nananatili pa rin sila sa ika-10 pwesto sa standings ng Western Conference at inaasahang makikipagsapalaran sila sa play-in tournament ay hindi pa rin nga po sila dapat maliitin ng ibang kupunan since nakita na nga po ninyo kung gaano kalaki ang kanilang potensyal. Sa pamamagitan nga po ng kanilang mainit na shooting ay kayang-kaya nga po nilang talunin ng kahit anumang contender sa darating na play-in tournament at playoffs. Kaya hindi nga po sila dapat baliwalain ng ibang mga kupunan lalo pat may tsansa pa rin nga po silang magkaroon ng magandang kampanya ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pipirma na nga po ng kontrata sa Los Angeles Lakers ang kanilang superstar. Mismong si LeBron James na nga po mga katrops ang nagsabi sa kanyang interview sa media na kahit man nga po sunod-sunod ang kanilang pagkatalo at kahit man nga po alanganin ang kanilang team sa play-in tournament, ay malaki pa rin nga po ang kanyang paniniwala sa kakayahan ng kanilang kupunan. Hindi rin naman nga na po sila basta-basta magpapatalo sa kanilang mga susunod na game since napakahalaga na nga po ito para sa kanilang kupunan. And speaking of LeBron James mga katrops, may inilabas na rin naman nga pong balita ngayong araw ang sikat na NBA insider na si Brian Windhorst ng ESPN na plano na nga daw po ni LeBron James na tanggihan ang kanyang natitirang player option upang sa ganon ay makapirma nga po siya ng bago at mas malaking kontrata sa Los Angeles Lakers. Pero hindi lang naman nga po simpleng kontrata ang gusto nga po nitong makuha sa kanilang team. Bagkus gusto nga po nito na magkaroon ng isang no trade clause upang mas maging madali nga po sa kanya na humingi ng trade sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops na gusto nga po ni LeBron na makasama ang kanyang anak na si Bronny James sa iisang kupunan bago pa man siya magretiro. At iyan nga po ang kanyang balak na gawin kaya niya gustong kumuha ng no trade clause.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.